Hi guys! Assalamualaikum! Magandang hapon po sa ating lahat. Nandito na naman ako naglalakad. Kasama ko ang aking asawa. Ayan, lakad-lakad muna kami guys. Jogging daw kami. Tapos mamaya muna kami sa bahay. Dito lang kami malapit sa bahay. May titingnan lang kami mga ano dyan. Mga bungang kahoy. Ayan, tapos babalik na kami. Okay. Ang ganda guys ng paligid. Oh, tingnan niyo. Wow, napaka-fresh. Ayan ang bahay na bagong gawa.
Ito.
Wow.
Ito ang may-ari ng bahay.
<laughs> Ayan si Habi. Super nakakatawa siya. Ang ganda guys maglakad. Lalo na ganyan itong ano. Hindi na siya maano yung sikat ng araw. Hindi na mainit. Wow. Ganda. Oh, may sasakyan na dyan sa likod. Yan, yung sasakyan ng pamangkin ng asawa ko. Ayan, nandyan na siya. Charan! Andyan na sila. Okay guys, thank you for watching. Bye!
Hmm, maganda kita.